Medyo bad news lang dahil inaanay na pala yung isa sa mga unit natin dito. Lang ako kasi di ba pa nagpapagawa ka ng bahay, di ba sa unang buwan pa lang tinitreatment na yan. Pero ito kasi wala pang two years, uh, inanay na kaagad siya. Nung una di ko pinansin, so isang amba at nasundan pa ng pangalawa. So ngayon, uh, hindi na tayo nagdalawang isip, nag-hire na tayo nung anti, ano ba natin tatawagin yun? Basta ano sila, pest control company na nangangalaga sa mga property katulad nito. Ano nga ba yung mga procedure na ginagawa nila or ginagamit para mapanatiling walang anay, no? Or at least man lang ma-minimize yung mga anay sa loob ng mga property. Dahil alam naman natin na medyo malaki yung gastos na to kapag kumalat yan. O, dito muna tayo sa procedure nila. Ang unang nilang ginawa dito is binuksan tong mga outlet ng mga kuryente at binubugahan niya nung parang powder chemical nila. Parang ang pagka-agets ko is parang bait yun, no? Na kung saan, eh, pag nakuha yun ng mga worker na anay, dadalhin yun sa kanilang mama anay or sa mga sa queen, no? Basta may infect yung mga iba niyang kasama pati yung queen hanggang sa mamatay. Pangalawa, yung mga pinto, no, binarena nila yan. Pagkatapos silang barenahin, in-injection na nila ng maraming liquid, no, na kulay puti. Di natin alam kung ano yan. Pero safe naman daw yan, water-based. Pero syempre, mas okay siguro kung uh, lalabas yung mga tenant. So ginawa natin, pinalabas natin sila at least uh, within an hour para at least medyo wala silang pangamba. Eh, pero sa totoo lang, wala naman amoy itong mga chemical na to at F D A approved naman daw. So gaano nga ba katagal yung treatment na ganito? So for every unit, pagpalagay na natin twenty-five to thirty square meter yung unit ng bahay mo or ng property, no? Possible na umabot yung treatment dyan ng at least fifteen to thirty minutes kada isang unit. Pero dito kasi umabot fifteen minutes lang or wala pa, tapos na. Ang downside lang talaga nito, medyo hassle lang talaga sa mga tenant. Imaginein mo kung meron kang fourteen na tenants, fifteen, twenty, thirty, tatawagan mo yung safe sa'yo, no? Or kukontakin mo kung kailan sila pwede para mapaschedule mo sila. Ideally, mas better talaga kung sabay-sabay sila ng pagpapagawa. Pero medyo imposible talagang sabay-sabay sila. Pero kagandahan sa company na to is pwedeng ano, bumalik na lang sila, no, sa ibang araw kung hindi pwede yung tenant nung araw na yon. So, bago sila umalis, ito pala yung last treatment na gagawin nila, no? Magbubu- magbubutas sila doon sa harap ng property. Yan, sobrang lalim yan guys. Siguro at least uh, eighteen inches yata kung di ako nagkakamali to twenty inches. Kasi ang haba nung ano na yan, nung makina na yan. After nyan, i-inject nila ulit yan ng sobrang daming liquid. Yung kulay white na chemical kanina, ulitin ulit nila yon para sure na mamatay talaga yung mga anay na nakapaligid sa property. Karamihan sa mga ganitong company nag-offer ng ano yan, ng warranty. Dito sa nakuha namin, two years yung warranty, no? After six months, bibisit nila ulit. Ito na pala yung liquid, no? Medyo tapos na nung na-video natin. In-insert nila dyan yung another chemical. Ayan. Kung makikita ninyo, papasok lang dyan. Then, insert na nila yung liquid chemical. So, so pag-usapan na natin magkano yung inabot ng presyo natin dito, no? Or itong billing natin. Umabot yung eight units apartment, no? Ng halagang kulang-kulang fourteen thousand. May butal po kasi yan eh. Parang lumalabas po is one thousand seven hundred each, no? Each unit yung kanilang chinicharge sa atin. May nangyari palang di maganda dito habang binubutasan nila yung harap ng uh, property natin. Hindi ko na napakita sa video, kasalanan ko naman.
Na natamaan nila, no, yung tubo ng isa sa mga tenant natin. So nagkaroon ng interruption sandali. Hindi ko na sinaantay yung plumber namin para ituro ko saan dapat mag, ano, magbutas. Ako na nagdesisyon. So ito pala yung last na pa rin pala nila na ginawa. Ito, nag-misting sila sa labas ng mga property sa gilid at yung iba sa loob ng bahay para at least make sure na wala nang makakalabas yan na anay. Kung may experience ka palang mga katulad nito, no, kung magkano yung rate nila or uh, ano yung procedure, baka pwede mo share sa comment down below para mabasa na ibang mga watchers natin. Thank you.